Ito, kanino to?
Kagawad din po.
Ito.
Kagawad din po.
Dalawa. Kagawad dito.
Ayan, kagawad din po yan.
Tatlo. Kagawad.
Puro kagawad yung nakatira dito.
Ito, kagawad din.
Apat. Kagawad din. Apat. Lima. Kagawad din.
Ito, kagawad din.
Oh. Sino yung number one kagawad? Nasa unahan.
Ito po yung ano po.
Panglima. Panglima kagawad.
Ito po yung number one po.
Oh, ba't nahuli ka?
Ito, ginagawa pa lang.
Anim. Kagawad.
Kagawad din po ito yung
Dalawang pinto. Ano ka, Nay? Asawa ni Kagawad? Ano ka?
uh, ano po yan, ah, uh, bouncing.
Ano? Ano ka?
Ano? I G S W A.
Ano?
Yes.
Ano yun?
Ano
Ito, kabila.
Tanod po.
Tanod. Kalaw kagawad.
May kagawad po dyan, kaso po, na-transfer po siya doon.
Ah, lilipat. Oh, kumuha ng ano. Ilan na? Anim na kagawad na. Ilan kagawad? Ito, ito.
Yung isang kagawad po, hindi na po kumuha.
Ito. Ilan ang tanod? twenty. Ito.
Tanod number two po yan.
Okay.
Ito kay sekretar, ano, kay treasurer.
Oh, kay treasurer. Kay sekretary.
Tapos sa tabi wala po yung sekretary. Ah, tanod na po ito.
Sekretary. Ha?
Awit.
Tanod.
Tanod ulit. Ito.
Puro tanod.
Ito, puro tanod na rin po ito.
Tanod, hanggang doon. Asa yung sa dulo? Kay kagawad daw. Oh. Saan si kagawad sa dulo? Pampito.
Ando sa ano po yung kagawad nila sa dulo. So, puro tanod na po ito, sir.
Puro tanod. Ano trabaho ni tanod? Ano trabaho ni tanod?
Vendor po ako, sir.
Saan?
Sa may solar po.
Soler. Ikaw, tanod. Saan eh sa'yo?
Opo, E X O po ako dito.
Exo ka.
Opo.
Ito, ano trabaho ni tanod?
Lalamove po.
Alam mo, eh, katanod kayo. Ano? Trabahador, ikaw. Trabahador.
Kaya bumisita lang po sa biyanan ko.
Asan biyana mo?
Yung nangyari doon.
Eh, wala naman tao. Ikaw.
Sa nanay.
Ha?
Sa nanay ko.
Saan ang nanay mo? A- asan dito?
Magbayaw po kami siya.
Ito po sa kanila, sir.
Ah. Ano ka? Tanod yung nanay mo?
Opo. Tsaka yung bayaw ko.
Tanod. Da- dalawa. Sa bayaw mo, tsaka sa nanay mo, tanod. Kayo, trabahador. Dali ito yung trabahador, oy! Dali ito yung trabahador. Dali dito yung trabahador sa opisina. Ha? Huwag kayo lalayo, ha? Dali kayo sa opisina. Dali yung trabahador. Lahat ng trabahador, dalhin doon. Ito, kanino to?
Sa ano po yan, tanod din po.
Tanod din.
Tawagan mo yun.
Ito.
Bali, ano po yung tanod namin, bali eighteen po.
twenty nga eh. twenty raw eh.
Puro barangay official po mga kababayan yung mga
Pero yung iba po, hindi na po. Ito, tanod na rin po.
Kasi kagawad na ano, bago lang
nagtayo ng bahay dito.
Nandun po.
daw. Sa dulo. Gusto niya may halaman.
Na kung saan meron na po itong notice nung April pa.
Kasi kay kagawad sa dulo, gusto niya ma, ano, parang farm lot.
Grabe ito mga kababayan. So hanggang dun oh.
Ayan, no?
Grabe.
Dali niyo ano, yung trabahador. Dali natin.